Tahimik ang gabi sa Torrance, California. Sa loob ng isang maliit na apartment, may ilaw na mahina lamang ang liwanag, tila nagtatago sa dilim. Sa ibabaw ng mesa, nakakalat ang mga sobre ng koreo, pero hindi ito basta sulat mula sa kaibigan o pamilya. Ito ay mga liham na hindi na kailanman darating sa kanilang tunay na may-ari. At sa gitna ng katahimikan, may isang babae, si Mary Ann Magdamit, 31 taong gulang, isang Pinay na taga Carson, California, at dating empleyado ng US Postal Service. Sa unang tingin, isa lamang siyang simpleng kartero. Araw-araw, dala niya ang mabigat na bag ng mga sulat, dumadaan sa parehong ruta, kumakatok sa parehong mga pinto. Hindi mo aakalaing may madilim na hangarin, dahil may ngiti siya at tila natural lang makipag-usap sa mga residente. Pero sa likod ng uniporme, may tinatagong lihim, isang lihim na tatagal ng 3 taon bago tuluyang mabunyag. At sa loob ng 3 taon na ito, unti-unti niyang ginawang personal na bangko ang mismong trabaho na pinagkatiwala sa kanya. Bawat sulat, bawat package na hawak niya, maaaring naglalaman ng buhay ng isang tao. Isang tseke para sa negosyo, isang debit card para sa pamilya, isang credit card para sa pangangailangan. Pero sa mga kamay ni Mary Ann, nagiging susi ito sa isang marangyang mundong hindi niya kayang makuha ng pagiging tapat sa trabaho. Simula 2022, may mga sobre na hindi na nakakarating sa tamang mailbox. Mga sulat na sa papel, parang walang halaga, pero sa loob, may laman na kayang magbukas ng pinto para sa kasakiman. Hindi lang ito basta pagnanakaw ng pera. Ito ay pagnanakaw ng tiwala. At doon nagsimula ang lahat. Mula 2022 hanggang July 2025, dahan-dahan ngunit walang patid ang kanyang gawain. Tahimik lamang, walang ingay, pero bawat araw, may nawawalang koreo. Mga sobre na may lamang mga tseke, credit at debit card, at personal na impormasyon ng mga biktima. Isipin mo ito, isang araw, habang nag-aayos si Mary Ann ng mga sulat sa gusali ng post office, may isang sobre na bahagyang nakaumbok. Hindi ito mukhang ordinaryo. At nang makita niya ang laman, isang credit card. Sa oras na yon, baka inisip niya, subukan lang natin.
Sa panahon ngayon, ang pag-a-activate ng card ay ilang click lamang online. At nang matagumpay na napagana ito, parang binuksan ang isang pintuan na hindi na niya kayang isara. Maliit lamang sa una, isang bili ng gamit dito, isang dinner doon. Pero mabilis lumaki ang temptasyon. Natutunan niyang maghanap ng mga sulat na may mga tseke at cards. Alam niya kung alin ang may laman. At para mas kumapal ang kita, ibinibenta niya rin ang ilan sa mga ninakaw na card sa kanyang mga kasabwat. Ang mga kasabwat na ito, marurunong din. Gumagamit ng peking identity documents para ma-encash ang mga tseke. Bawat galaw nila, parang isang maliit na sindikato na tahimik lang gumagalaw sa lilim ng araw-araw na buhay ng komunidad. Pero tandaan mo, kapag ang isang tao ay nalasahan na ang kapangyarihan at pera, mahirap nang bumalik sa dati. Kung susundan mo si Mary Ann sa kanyang social media noon, iisipin mong matagumpay siyang negosyante o influencer. Nariyan ang mga larawan ng kanyang bakasyon sa Turks and Caicos at Aruba, na may malinis na beach at kulay turquoise na dagat. May kuha pa siya na nasa gilid ng isang pool, nakahiga sa upuan, may hawak na champagne, nakangiti sa ilalim ng init ng araw. Habang ang tunay na may-ari ng pera na kanyang nilulustay ay nagtataka kung bakit bigla na lamang naglaho ang laman ng kanilang account. May mga litrato pa siya na nakasuot ng Yankees cap, habang hawak ang makapal na stack ng $100 bills na parang cellphone na idinidikit sa tenga. O kaya may mga libo-libong dolyar na nakalatag sa hita niya habang nakaupo sa driver's seat ng kanyang kotse. Andyan rin ang kanyang pag-flex ng isang Rolex sa kanyang braso, mga designer bag, at mga mamahaling damit. Hindi mo mahahalata na ang lahat ng ito, galing sa mga sobre na hindi kailanman nakita ng mga totoong may-ari. Sa tuwing ina-upload niya ang mga larawang yon, alam niya na galing ang lahat ng iyon sa pera ng mga taong ni hindi niya kilala, mga ordinaryong Amerikano na isang araw, magugulat na lamang na may bumili ng mamahaling bagay gamit ang kanilang pangalan. Pero hindi lahat ng gabi ay para sa pagdiriwang. Noong December 2024, kumatok ang batas sa kanyang pintuan. Isang umaga, pinasok ng mga pulis at federal agents ang kanyang apartment dala ang isang search warrant. At sa loob ng kanyang apartment, nakita ng mga otoridad ang parang eksena sa isang heist movie. Natagpuan dito ang 133 na ninakaw na credit at debit cards, 16 na tseke mula sa US Department of Treasury, at isang loaded ghost gun, isang Glock clone na walang serial number, may 27-round magazine na handang pumutok anumang oras. Isipin mo yun, isang dating mail carrier, hindi lamang may hawak ng pera ng ibang tao, kundi pati isang ilegal na baril na hindi matunton kung saan nanggaling.
Sa puntong ito, marahil akala mo, tapos na at itinigil na ang madilim na gawain. Ngunit, parang wala lang kay Mary Ann ang naganap na pagsalakay sa kanyang tahanan. Matapos ang raid, nagpatuloy pa rin siya sa pamimili ng gamit at paggamit ng mga ninakaw na credit cards. Parang walang takot, parang walang pakialam. Hating gabi ng July 1, 2025, tuluyan nang bumagsak ang kanyang madilim na mundo. Muling bumalik ang mga otoridad sa kanyang apartment. Sa pagkakataong ito, hindi na basta-basta kumatok ang mga federal agents, kundi diretso na ang pagpasok ng mga ito, at tuluyan nang inaresto si Mary Ann. At sa pangalawang paghalughog sa kanyang apartment, mas marami pang ninakaw na credit cards ang natagpuan. 3 taon ng tahimik na operasyon, natapos lamang sa isang araw ng pagbisita. Ngayon, si Mary Ann ay nasa federal custody, at naghihintay ng hatol sa October 27 sa taong kasalukuyan. At kung sakali, maaari siyang makulong ng hanggang 30 taon sa federal prison. Ngayong nahaharap siya sa kasong conspiracy to commit bank fraud, malinaw na ang dating kartero nagdadala ng balita at pag-asa, ay naging simbolo ng kasakiman at panlilinlang. Kung susuriin, 3 taon siyang nabuhay sa pera ng ibang tao. 3 taon ng mga pangarap na ninakaw, ng mga pinaghirapang kita na nawala sa isang kisap mata. At ngayon, sa pagharap niya sa sentensyang maaaring umabot ng 30 taon sa federal na kulungan. Isang tanong ang nananatili, sa gabi ng katahimikan, habang nakapiit at malayo sa mga ilaw ng syudad, iniisip kaya ni Mary Ann kung paano siya napadpad sa landas na ito? O baka naman, iniisip lang niya kung paano sana siya nakatakas. Sabi nga nila, ang lihim, parang sulat, hindi mo alam kung kailan darating ang oras na bubuksan ito. At para kay Mary Ann, lahat ng sobre na ninakaw niya, lahat ng kasinungalingang itinago niya, sa dulo, lahat ay ibinalik sa kanya. Ang kapalit, isang malamig at madilim na selda.